Butita, na magandang tanghali sa inyong lahat. Nabutan tayong tanghali sa pag-vlog. So ngayon ako nagbalik kay Nanay Evelyn. So kukumustahin natin siya tapos meron tayong dalang bigas para sa kanya. So nagtaka kayo kung bakit ngayon ko lang ulit binalikan si Ate Evelyn dahil napakarami talaga natin pinupuntahan. Hindi lang dito sa area ng Tagbina, aka kung saan saan tayo nakakaabot. Minsan nasa Agusan tayo, Tandag or Butuan. So ngayon, binalikan natin si Ate Evelyn para kumustahin. Nung nakaraan naman is hindi naman ako yung nag-vlog sa kanya, si GC Vlog. So suportahan nyo na rin guys yung mga taong nagbablog sa kanila rito, ng mga kasamahan ko. At huwag nyo rin kalimutan na i-share yung mga video nila. So tara, kumustahin ulit natin si Ate Evelyn.
Are you ready?
Ang bahay ni Ate Evelyn, mga kabutiti. So medyo ko na siya, luma na. So magwan, malapit na rin siyang mag isang taon. Te, mayong ugto. Kumusta ka na?
Nagkuan, nag-antos.
Okay lang magsaka? Magsaka ko dali. Ayun. So, ngayon lang ulit tayo nakabalik kay Ate Evelyn, oh. Yeah.
Panguma.
Anong gawa mo ngayon?
Naguna-guna.
Asan ka Laguna?
Ito.
Ah, dere. Sagbot na sagbot na ang iyong paligid ah. Sagbot na oh.
Gani.
Oh. Kay mga kon man yung iba kamote ano tsaka tubo. Kumusta naman na yung kanay kinabuhi ni?
Wala gihapon.
Maura gihapon. Naay ngayon lang ako nagbalik sa imo ha. Kay may nagtatanong man sa imo, kumusta ka na raw. So ang ginawa ko, binalikan kita. Ay may dala ako sa imong bigas. May bigas ka pa?
Nawag may bugas.
Wala kang bigas.
Kuha ka ng mais.
Mais ang bugas mo.
Mais ang bugas.
Lami man ang mais. Kana sa puti.
Mais gani, puti.
Asa na yung iyong anak si Kuan Merson?
Tuwan to.
Asa? Asa?
Aron ngaon sa kanila.
Si Merson?
Inday.
Ah, nandito sa kabila.
Oo, imong uyab.
<laughs> Tapos tayo dyan.
Huwag kadayon.
Wala man na.
Wala.
Wala na.
Wala na.
Oo.
Kay inyo naman.
Oo. Kay ikaw man ang binisita ko din eh.
Oo.
Okay ra ka magsulod sa imo? Tembo sa loob ng bahay.
Oo, pagtanaw sa kwarto.
Punta na ako dire. Okay ra?
Oo.
Welcome pa man ako dire, no?
Oo.
Oh. So yung mga kabutiti.
Pagtanaw, may bawal.
Please, silip tayo dire sa kanyang bahay. So yan, oh. May kansi kan dito, oh. Attendance sa school.
Ngaon.
So yan mga kabutiti. Ito ulit sa lahat ng mga kani Ate Evelyn, nakakapanood ng video sa kanya.
Mga kubo.
So ito binalikan natin. So dapat kahapon si JC Vlog yung pumunta rito, hindi niya nakita. So ako bumalik ngayon dahil wala akong ibang mapuntahan. So si Ate Evelyn naisipan kong balikan dahil may nagtatanong din sa mga video. So ito, medyo makalat na yung kanyang bahay. No, hindi na siya kagaya ng unang mga vlog natin sa kanya, pero buo pa naman, wala pa naman sira yung kanyang bahay. Ang kon nga lang medyo makalat na. Yan. So kumusta naman kaya ang kanilang kon dito? Sabi ni Ate Evelyn, ayan oh, sa bugas lang yung kanilang bugas ng mais yung kanilang pagkain. Ayan, oh, hindi pa rin sisira yung ating ginawang. Ay, ito, sira na yung ceiling pa niya. Yung
Mag-uuma ko.
So, may kong ka pa, may kuryente ka pa.
Amoy ini ang kanami bugas. Iton, aron.
Anong bigas mo dyan?
Iton.
Ayan po ang bigas niya, mga ka-idol, oh.
Hindi.
Kanang bugas sa mais, ano?
Oo.
Paano ang pagluto niyan, te? Ba't sobrang durog naman?
Mag-init. Mag-init kag tubig ag guligawon ka budbudon.
Ah, parang kan siya. Parang,
Amo yan ang kanami kanon.
Ba't sobrang pino? Dapat dili man pino, no?
Ino. Hindi ang bugas na mais.
Kana sa bugas, sa mais.
Sa bugas mais.
Ito, mga ka-idol, oh.
Iton.
So, ganun talaga ang kanilang sistema ng buhay, oh.
Siniyo, karlang, kamutihan, kanang panit ko.
Mm. Kay, ba't wala kang bugas, te? Wala kang pamalit?
Wa lagi kwarta.
Wala kang kwarta. Nakadawat ka na sa imuhang pantawid?
Wa pa.
Wa pa. So, ngayon, katapusan pa na rin buwan o taon?
Sa kuwan pa daw, katapusan. Pakuanon palagi ako pagunahon.
Ah, saan ka naguguna?
Lagi sila ko tagaan. Sa eskwelahan.
Tapos tagaan ka ng mga teacher sa PTE program, no?
Oo. PTE, amutan, 200.
Ah. Karon meron akong dalang bugas sa imo, ha.
Oo.
Andyan, nadala-dala akong bigas kay sabi ko nga ay balikan ta na ay para makumusta ka rin dire. Kay ako man, hindi man ako lagi din maadto gawa ng marami akong napupuntahan kung saan kami abot. Minsan paingon sa Bislig, Tandag, Agusan, Butuan, kana may naiikot naming area ngayon. So nung nakaraan naman nag-ani kami dire, pero galing kami dito sa Tayon. Tumagos lang kami po paingon dire. So dumiretso na kami dito para makapag-vlog kami. Yung sinamahan ko yung mga kasamahan ko doon sa taas. Kaya hindi ako nakapag-vlog sa imo, si GC Vlog, ano. Yung nagpunta sa imo dire nung nakaraan. May nag-video sa imo na.
Oo.
Kailan mo na?
Ganit tubo. Wago kaila sa pangan.
<laughs> Si GC Vlog. Yun na nga.
Pangan.
Oo, nangayo ng tubo.
Ngay tubo. Pangan.
Kahapon sana mag-ani sa dire, dili ka man naabutan. Wa ka man daw dire kahapon, asan kahapon?
Kami sa Pangapugan.
Ito pangapugan.
Ah,
Kanila tatang.
Sila karon nasa kon sila sa Tagaytay. So hindi man ako sumama kasi sobrang layo din. Dito na lang ako bumalik sa imuha. Na ay sabi ko yung bigyan ulit ng kaunting tulong kahit pa paano na ay minsan may magandang blessing sa iba man nakabudget. So dito, nag-ako na lang ako rito ng sarili ko para mabalikan ka.
Nahilo ako gan.
So yun, medyo makalat na nga lang yung bahay ni Ate Evelyn pero buo pa naman yung bahay niya. <laughs> Hindi pa nasisira. Mag-iisang taon na yung bahay mo, no? November. November siya mag-isang taon.
Oo.
Kailan buwan na yung bahay mo. So, sa mga viewers ni Nanay Evelyn, ano, pa-share ng ating vlog.
Nagisi lang
Kaya mga bata, badungo na ako di sa maminaw. Ibagda kami ng sundang.
Ah, ay, kaya So, nasira yung iyong ka, nasira ang iyong.
Oo, yagi.
Gabok da sa
Sige, sira.
Magbanwasan na akong tubig.
Oh, mababasa na ini. Pag
Basta mabasa.
Pag naglagay ka ng binasa mo ng tubig.
Aroy kwarta, magpalit ay sa bakong trapal. Ito ba floor wat.
Oh, pag kanang kwan kasi masisira nang masisira itong kwan mo, plywood.
Sisira gayon.
Magpalit og trapal.
Oh, kay hindi naman ere yung pantubig na plywood.
Libo.
Kanang pag yan ay nalagyan ng tubig sa ilalom, magbaho pati, mamaho na.
Kung gibanwasan og basa.
Na ay Magsingaw yung kanang kahoy.
Nimaho gayon.
So yan ang mga kabutite, no? Ngayon lang ulit tayo nakabalik kay Ate Evelyn. Alam niyo naman yung ating mga vlog kung saan tayo napupunta. Minsan kasama tayo sa Edison, sa Pamaybay. So talagang ganun sa aming team. Suportahan kung saan may kailangan puntahan, pinupuntahan namin na sama-sama. So ngayon hindi ako nagsama sa kanila dahil nakailang beses naman ako nakapunta ron sa Tagaytay kay Gingging. So viral si Gingging ngayon sa channel ni Edisonbutete, no? Pasilip na lang din kaya tsaka kay Pamaybay TV, si Tatay Bakul, yung lalaking gumagapang sa paglalakad. So nandoon sila ngayong araw, hindi na ako nakasama sa kanila dahil ay sinadya ko na magpaiwan para balikan si Ate Evelyn dito sa kanyang tahanan kasi kahapon may pinabalik siya, may pinabalik kami rito kaya lang hindi siya nabutan.
Pumunta ka dito.
Kung sa Tagalog ano?
Oo, pumunta ka dito sa bahay namin.
Oh, sa Bisaya. Oh, sa Bisaya. Ano sa Bisaya? Eh, kabalo ka man sa Tagalog.
Oo, makabala ko sa pumunta ka dito sa bahay namin.
Oh, kaya Tagalog. Sa Bisaya.
Bisaya, mukha nikaw kay magkuanta ka ng magkuan og manok,
<laughs> Magluto.
Magluto ng mga ong kita.
Di man ata sa Bisaya ni, yung kana.
Mga Magkaan.
Kaya ako man ay gamay ang alam sa Bisaya, hindi dilag ko.
Oo, Ang alam mo.
Oo.
Alam ko.
Malipay ba sa yung kanta ang mga viewers mo, Nay? Kantahan mo nga sila.
<laughs>
Magkanta ka.
Magkanta mo sa kantahon.
Oo. Ah, ay ka nang nasa iyong isip ba, yung nasa iyong utok, naisip mo, naisipan mong kantahon.
Oo.
Magkanta ka muna para malipay ang iyong mga kwan, viewers.
Ay, ka.
Huwag mo tabunan, maganda mo mukha eh. Kaganda ng mukha, tabunan mo rin. Hindi makita sa TV na.
Katabilin lang ka, ikaw ang kusog kanako.
Oo.
Oh, kanta ka.
Ikaw ang kusog kanako.
It's okay.
Kalipayog dalang panan.
Yeah.
Oo, abot man ang problema.
Kailangan pala volume eh.
Walay makapagimulag, walay ikakumparar sa iyang gugma. Usa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Amen.
Ang pag-church yung kinanta mo, ano? Born again si ate, ano?
Hallelujah.
Born again siya. Ayun, born again.
Oo, kay magsimba sa kami.
kasi ate kasi kaya yun ang kinanta niya.
Magsimba kami Domingo. Ugma.
Ugma.
Oo, mag-arosin kami. Truck.
Ugma sa buntag. Ano?
Oo, mag-adto mig simbahan.
O, ako din man, magsimba man ako minsan sa kan buntag. Kay Domingo ba?
First Lord.
Magpasalamat ka sa Ginoo na ay may blessing na narating ba? Oo.
Hallelujah. Ka sa isab. Anay.
Ayun mga kabutiti, ano na kinantahan ulit tayo ni Ate Evelyn sa ating pagbalik sa kanya. Oh, lipay ka kayo na, nay, nagbalik ako din eh.
Oo.
Okay ra ako mamisita diri.
Oo.
<laughs> Mamisita ako sa imuha.
Ay, nagbisita gani ka kay salamat sa imong gihatag.
Oo. Oh. Di man sa akin gaya sa Ginoo, kana ay pinabot lang sa imuha. Kuhain ko muna yung bugas ano para mayroon ka ng panlungag. Kaya ang kanilang bugas po mga kabutiti ay bugas sa mais. So talagang sabi niya Ate Evelyn ay talagang lisod kaayo diri ang kanilang pamumuhay o hirap.
Mais among kami.
Kaya minsan lang sila makabili ng bigas tapos yung kanilang pantawid is hindi pa rin na kakakuha si Ate Evelyn. So yan, meron naman tayong dalang kaunting bigas. So sana malaking tulong na yun para sa kanila. Ano, so abot muna natin.
So, kuhain muna natin, mga kabutiti, yung kanyang bigas, no? Itong bigas parang ito ay yung pera na ginamit ko rito ay gikan sa sponsor. So, yung sponsor na yun may binigay kasi sa akin na budget. Budgeting ko daw kung saan ko gustong gamitin. So, naisipan ko, bumili na ako ng bigas para may maitulong tayo sa ating mga kababayan dito. So, na natutulungan. So, at ito na dala natin para kay Ate Evelyn. So, maraming bisita si Ate Evelyn, no? Ang kanyang mga silingan. Hindi rin.
Arang kami.
<laughs> Ate, ah, kanang bugas sa imuha para maglungag ka na. Para kay may kana. Kailan ka pa walang bugas?
Na. Ay, aron sa bugas mais.
Bugas sa mais ra.
Bugas na mais.
Dugay ka ng bugas sa mais ang nagamit sa pagkaon.
Oo. Isa ka buwan.
Isa ka buwan na.
Bugas mais. Nagsanggi kami.
So talagang napakahirap ng ganito, mga kabutiti, na talagang sabi nila ay Wala silang financial na pinangkukunan ng financial, yung pang araw-araw nilang pagkakitaan.
ko. Wa ko'y kwarta na da. Paglugsong way kwarta.
Anong sudan mo ngayon, Nay?
Sudan gay.
Anong sinudan nyo kanina?
Tanaw ang sudan namin ugbo.
Sa kamote.
Ito.
Ay, talbos sa kamuti.
Okra.
Tsaka okra. Kay sariwa man, okay man niya mga ganyang gulay na ay sariwa.
Oo, gulay, mga ligbos.
Oh.
Among sudan, makakita nagligbos. Amo kayang ligbos sa uma.
Bigyan pa ng pansud-an, ano, galing sa kwan, galing to sa sponsor, pinabigay lang sa akin. So, binigay sa akin to, ang sabi sa akin ng sponsor, para sa akin pang-budget daw. Pero mas inisip ko yung makatulong ako sa katulad mo na nangangailangan. So ito, 200 pesos pansud-an mo, ano, maliit na bagay man yan, eh, sana makatulong sa iyo. Ano, tsaka itong bigas, yan. Maraming salamat po doon sa sponsor na nagpabigay sa akin ng pera na yan. So ginamit ko na lang sa pantabang para sa mga katulad ni Ate Evelyn. Ano? Talagang sabi la ay kung kayo ang nandito sa kalagayan nila ay talagang nakakaawa, nakakaawa pong kanilang pamumuhay. So ito si Ate Evelyn, ito yung ating pinabahayan, yung first project ni JP Bentong dito sa Surigao. So okay naman yung kanyang bahay, kaya lang medyo dumugyot. Ano, medyo marami siyang stock, ayan. Hindi siya kagaya nung una nating punta rito. Tapos ito, nawala na. So ito, ako na rin kasi nagkabit nito, maging itong mga floor mat na to. So ako rin nagkabit niya nito nung una. So ngayon medyo makalat. Ano, si Ate Ben siguro hindi na asikasuhan yung paglinis. Kasi sabi niya, eh, naguguna siya para siya ay may mapambili ng mga pangangailangan niya. So, yan oh, mga kabutiti. Anong masabi mo, Nay?
Daghang salamat.
Daghang salamat, ano?
Sa Imuha.
Hindi lang sa akin ay kay pasalamat ka din sa mga sponsor na ay may patuloy na nagtitiwala sa ako na makatulong din ako sa tulad na ninyong lisod.
Oo, Tulungan mo kami. Ibigay mo bugas.
Sa mga kanigahapon.
Salamat, Lord.
Pero alam si Evelyn na.
Salamat, Ginoo.
Yan, si Ate Evelyn po kasi medyo depressed siya, kaya po ganyan yung kanyang mapansin ninyo. Minsan tumatawa siya eh. Depressed po si Ate Evelyn.
Usahay malipay ko.
Malipay na ano?
Malipay ang ako. Kasing-kasing.
Kay lipay kaayo daw na ako'y nakaabot diri na ay sabi ko ay sa Ginoo ta magpasalamat na ay siya ang magawa ng paraan.
Sari saging. Oo, nagpasalamat, Ginoo. Daghang salamat sa imong panalangin karon lawa.
Naabay nag
Kay kahapon daw wala ka man diri, may nag-ani man diri vlogger. Kaso wa ka man. Dili, dili man ako.
Uno ko.
Sino ka di?
Nabuang.
Kanang isang kauban kong vlogger ba? Nag-ani diri na ay nagpunta pa sila ng Kalapugan, hindi man yata kayo nakitaan. So bumalik na lang sila sa bahay.
Wa ka din nila makitiin taga Pangapugan.
Nag-abot man daw sila kaso hindi nila kaya makitaan. Si Ate Evelyn, si Ate Evelyn man ang kailan
Ah, si Evelyn awa makitiin.
Bilin.
To abaya mi sa Pangapugan.
So ngayon ako na lang yung bumalik para sure, sabi ko yun, nandun yun. Kay Sabado man, kung bukas, ugma, Domingo, baka siguradong wala kay may minsan nagsimba man eh, no? Yun. Kaya pinuntahan ko siya ngayon. So ito mga kabutiti. Okay ra na eh makatabang ka rin man sa kanila kung kasi kayo ka nga nakakabit ng kuryente dito, no?
Oo.
Or dito?
Ubay doon ang lagi na ako sa suga.
Sa kayo nakakabit ng kuryente si ate?
Sa kuan. Kanila.
Kanila pa.
Ah, dito. Oo.
Noon.
So, hindi, hanggang ngayon may kuryente ka pa rin. Pila ang bayad mo sa kuryente mo sa buwan?
Kuan. 50.
50 ang buwan. Tapos, isa ka sugar, dalawa ka sugara naman ano. Kaya hindi mo naman ata rin magdamag ang buhay. Pinapatay mo rin sa gabi. Pinapalong mo ang suga.
Sa gabi eh, magsuga.
Magdamag.
Usahay burn out.
O, kay kuan may bagyo man, masama ang panahon ba sa atin minsan.
Hangin, hangin. Kusog ang hangin.
Kaya namomroblema nga kami pag nagba-brown out sa bahay
Buwan. Magkuan ugas.
Na hindi kami maka-update sa YouTube, tapos ay solar namin minsan no, hurutan sa gabi.
So yan, hindi na muna ako magpakadugay na yan, gawa ng marami pa akong pupuntahan. Kaya dinaanan lang kita dito para makumusta ka. Tapos ay sabi ko, may update ko na rin. So yan yung bahay ni Ate Evelyn. Ako, silip ulit natin. Siguro mailang buwan na yata tayong hindi nakapunta sa kanya. Ngayon nakumusta natin siya na para malaman din ninyo na si Ate Evelyn ganito yung buhay ngayon. Alam naman natin ang unang punta natin dito is yung bahay niya is medyo malinis, pero ngayon ay puno ng kwan, puno ng kalat.
Pobre.
Yan, o, sa Tagalog, kalat. Tapos dito yan, may mga, sabi ko nga sa inyo, may mga tawag dito, mga gulot na damit, yung mga hindi nagagamit, yung tinanggal nila ron sa taas. So yan mga kabutite, ano, yan lang update natin kay Ate Evelyn ngayong araw. At papasalamat ako ron sa mga sponsor na patuloy na sumusuporta sa akin at nagtitiwala. So yan, pakita ko rin sa inyo yung labas ng bahay ni Ate Evelyn. At dito muna ako sa gilid ha, sa labas, kay wag ko na ako. So ito mga kabutite, yung kanyang bahay. So ipakita ko rin sa mga bagong viewers ko na hindi pa nakakita doon sa bahay ni Ate Evelyn na nagtatanong. Ito po ang bahay ni Ate Evelyn. So ito yung dati, yung luma niya. Ito yung ating unang, dito natin sinabutan nakatira noon na giba na rin. So tapos ay pinagtayuan na lang natin siya dito. Ayan o. Ito yung kanyang bahay mismo. Yan yung ating pinagawa. Ito yung ating first project dito sa Surigao nung unang punta natin last year. So itong bahay ni Ate Evelyn parang may 10 months na yata ngayon. Medyo matagal na rin pala ako rito. Mag-iisang taon na rin pala akong pabalik-balik ng Mindanao. So marami na rin siyang tanim dahil nasabihan natin siya dati na magtanim-tanim sa kanyang paligid para meron siyang mapakinabangan sa araw ng tagutom o pangailangan din nila. Kasi mga tulad niyan, gabi, kamuti, so mapapakinabangan niya, meron siyang mga sitaw. Tapos siyempre ito po yung mga nag-sponsor dyan, ayun, tsaka yung buong Team Butiti, ano, sila pong apat yung nag-sponsor. So maraming salamat po sa mga nag-sponsor kay Ate Evelyn. At siyempre pakisupport po niyo lahat yan, Boy Sardinas, edisonbuteteofficial5623, and Neil Bilara, JP Bentong, Dabing ng Davao. Siyempre yung isa ay dating Team Butiti, andyan pa yan. So yan mga kabutiti, ano, hanggang dito na lang muna tayo. At sana ay share ninyo yung ating video ngayong araw kay Ate Evelyn. At nagpapasalamat ako pa rin sa patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel. So ngayon nasa 4K subscriber na tayo. So sana mas mahigitan pa natin para patuloy tayong marami pang matulungan dito sa ating larangan ng pag-charity vlog.